Ang problema doon sa mga regular gym, kahit pa malaki yung gym, laging iisa yung bench press, iisa yung lat pull down, iisa yung pec deck, etc. etc. So anong nangyayari dyan? Pipila ka, di ba? So dito sa Gym Republic Lipa City, hindi ka pipila. Bakit? Kasi yung mga gamit namin, lahat halos ng mga alam namin na maraming gumagamit, doble-doble. Kagaya ng dumbbell rack namin, walong dumbbell rack. Ang crossover namin, 10 crossover yung meron kami. Lat pull down namin, tatlo. Rowing namin, tatlo. Pec deck, dalawa, etc. etc. So kahit nga couple kayo, pwede kayong sabay na nagla-lat pull down, di ba? Ang maganda kasi rito, naiiwasan mo yung pagpila at tsaka pag pumupunta ka kasi sa gym, usually meron kang program na sa utak mo eh, na ito yung gagawin ko. Pero pagdating mo sa gym, di mo magawa yun kasi pagdating doon, ang dami-daming tao, napila ka, so mag adjust ka ngayon. So ang kagandahan dito, yung dumbbells namin, sa sobrang dami ng dumbbells namin, hindi kayo mag-aagawan. So from 5 pounds up to 120 pounds. 120 pounds yung pinakamabigat namin, which is siguro isa, dalawa, tatlong tao na lang yung makakagamit doon. Pero ibinili pa rin namin para sa inyo, para may magamit ka.